Nagbigay ng suporta ang malalaking negosyante, gayon din ang ilang civic leaders at mga empleyado para sa Bagong Pilipinas na brand of administration ni Pangulong Bongbong Marcos. Pinangunahan ni former Senator Jose Lina ang pagpasok ng Buklod Bayani Coalition sa isang Memorandum of Agreement para tulungan ang gobyerno sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Ayon kay Lina, mag-oorganisa ang naturang koalisyon ng isang nationwide network para matulungan ang Anti-Red Tape Authority o ARTA na siyang nangangasiwa sa kaalwanan ng pagkakaroon ng negosyo sa Pilipinas at siyang sumisiguro sa isang episyenteng pagbibigay serbisyo sa publiko. Dagdag pa ni Lina, ang Buklod Bayani Coalition ay binubuo ng ilang civic organizations, Employers Federation, kasama ang Philippine Chamber of Commerce at International Chamber of Commerce Philippines. Ang naturang Memorandum of Agreement ay pinirmahan sa isang forum kung saan din inanunsyong tinatrabaho na ang tungkol sa anunsyo ng Department of Trade and Industry na ang mga naging pagbisita ni Marcos sa ibang mga bansa ay nakalikom na ng nasa apat na trilyong pisong halaga ng investments. Ang Bagong Pilipinas ay ang bagong governance brand ng Marcos Administration. Ipinakilala ng Pangulo sa Memorandum Circular Number twenty-four na inilabas noong nakaraang taon. Nakasaad dito na isinusulong ng Bagong Pilipinas Campaign ang pag-abot ng administrasyon sa mga komprehensibong reforma sa pulisiya at pagbangon sa ekonomiya. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.